Noong January twenty nineteen, nawala ang thirty years old na si Sama Baker sa hindi inaasahang mga pangyayari. Iniulat ng kanyang pamilya ang pagkawala ni Sama matapos nilang hindi siya makontak na labis na kakaiba sa kanyang nakasanayan. Matapos simulan ng investigasyon, humingi ng tulong ang mga pulis sa publiko, isinasaalang-alang na kahina-hinala ang pagkawala ni Sama. Lumikha ang mga autoridad ng isang espesyal na teams na may tulong mula sa mga investigador ng Homicide Squad. Sa kalaunan, nalaman ng pamilya ni Sama ang nakakatakot na katotohanan makalipas ang apat at kalahating taon. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Sama ay nakatira sa Parramatta, isang malaking suburb sa Sydney. Kinakausap siya ng kanyang ina sa telepono araw-araw at tumawag sa kanya noong alas singko ng hapon noong January three, habang si Sama ay patungo sa Saint Michael's Catholic Church sa Belfield para sa isang gabi ng serbisyong pananampalataya. Naniniwala na umalis siya ng simbahan noong alas siyete ng gabi at nagpunta sa Chinatown at iba pang bahagi ng Sydney bago maghapunan sa tabing dagat na suburb ng Coogee. Bandang alauna y medya ng madaling araw, bumalik siya sa kanyang apartment sa Early Street. Mula noon, hindi na nakipag-ugnayan si Sama sa kanyang mga magulang. Matapos kontakin ng kanyang pamilya ang mga pulis, nagsimula ang mga investigador na alamin ang lahat ng pangyayari sa pagkawala ni Sama. Kinausap nila ang kanyang mga magulang at kapatid upang malaman kung siya ba ay posibleng pumunta sa isang lugar na hindi ipinaalam. Sinubukan din nilang alamin kung ito ay nangyari na dati at kung may mga kaaway ba si Sama. Hindi naniniwala ang kanyang pamilya na kusang nagtatago si Sama. Hindi rin nila kilala ang sino man na maaaring nais saktan siya. Gayunpaman, nalaman ng kanyang pamilya na may tinatago si Sama at may problema siya sa isang partikular na tao. Nalaman ng mga investigador na si Sama ay naghapunan kasama ang isang lalaki na kamakailan lamang niyang karelasyon noong gabi ng kanyang pagkawala. Pagkatapos, hinatid siya ng lalaki pauwi at umalis ayon sa kanyang pahayag. Sinuri ng mga pulis ang apartment ni Sama ngunit walang nakita na kahina-hinala. Kinausap din nila ang kanyang mga katabing apartment ngunit wala ring nakapansin ng anumang kakaiba noong gabing iyon. May dalawang cellphone si Sama at parehong nawawala. Hiningi ng mga pulis ang ulat ng aktibidad ng kanyang mga cellphone. Sinuri ang kanyang mga social network at naghanap ng C C T V footage na maaaring makatulong sa kaso ngunit wala itong agarang resulta. Dalawang buwan matapos mawala si Sama, wala pa ring alam kung nasaan siya. Sa kabila nito, hindi nawala ng pag-asa ang pamilya ni Sama at naniniwalang siya ay babalik ng ligtas. Noong March four, twenty nineteen, ang mga investigador mula sa Strike Force Butcher, isang pangkat ng mga opisyal mula sa New South Wales Homicide Squad at Parramatta Police, ay patuloy na nag-iimbestiga sa pagkawala ni Sama.
Noong March seven, twenty nineteen, inilabas ng mga pulis ang footage ng C C T V na nagpapakita ng huling mga ginawa ni Sama bago siya mawala. Sa footage na kinuha noong January two, makikita siyang nakasakay sa elevator ng Vibe Hotel sa North Sydney. Suot niya ang peach na damit at orange na sandalyas sa unang recording at sa pangalawang kuha ng C C T V, nakasuot naman ng itim na sleeveless na top na may puting spots at denim na shorts. Parehong beses siyang may kasamang lalaki. Ayon sa ulat ng police superintendent na si Julie, misteryosong nag-update ang social media account ni Sama matapos siyang mawala. Kaya iniisip ng mga investigador na maaaring may foul play. Ang Facebook profile photo ni Sama ay na-update matapos siyang huling makita, pero hindi tiyak kung siya o ibang tao ang nagbago nito. Naniniwala ang mga pulis na hindi posibleng umalis si Sama nang hindi nagsasabi sa kahit sino. Isinasaad na kakaiba para sa kanya ang hindi makipag-ugnayan sa pamilya ng matagal at wala ring planong umalis sa kanyang tahanan o sa Sydney. Siya ay may Mediterranean o Middle Eastern na itsura, mga five three ang taas at may mahabang itim na buhok. Tatlong araw matapos ilabas ang footage ng C C T V, kinuha ng mga pulis ang ilang gamit mula sa isang rest stop sa south ng Goulburn, mga one hundred twenty miles mula sa tahanan ni Sama. Sinabi ng isa sa mga investigador na may nakuha silang gamit sa French V C rest stop sa Hume Highway, pero hindi niya isiniwalat ang mga detalye. Hinimok niya ang mga taong nagdaan sa lugar sa pagitan ng alas nuwebe ng gabi hanggang hating gabi noong Biyernes ng January four na makipag-ugnayan sa Crime Stoppers kung may impormasyon o dashcam footage sila na makakatulong sa investigasyon. Sa isang pahayag, binigyang diin ng investigador na hindi pa maikukumpirma ng pulisya kung ang mga narecover na bagay ay may kaugnayan sa pagkawala ni Sama Baker hanggang matapos ang pagsusuring forensic. Nang tanungin kung naniniwala ang pulisya na buhay pa si Sama, sinabi ng investigador na maaaring may foul play, ngunit determinadong maibalik ng mga autoridad si Sama sa kanyang pamilya. Siya'y nawawala na ng mahigit dalawang buwan at lubos na nababahala ang kanyang pamilya. Ayon sa isang superintendent, nakatanggap sila ng malaking suporta mula sa komunidad matapos ang kanilang panawagan, ngunit patuloy pa rin silang naghahanap ng mga taong may kinalaman kay Sama noong unang bahagi ng Enero. Naniniwala silang may mga tao na maaaring may alam kung nasaan si Sama ngunit natatakot o nag-aatubiling lumantad. Hinimok niya ang mga ito na isaalang-alang ang kalagayan ng pamilya Baker na nais hanapin ang kanilang mahal na anak at kapatid at maibalik siya sa kanila. Noong March eight, twenty nineteen, inaresto ng pulisya ang dating kasintahan ni Sama na si James Hashem na thirty-two years old. Bagamat nawawala pa rin si Sama, naniniwala ang pulisya na pinatay siya ni James at itinago ang kanyang bangkay dahil nakuhanan ng surveillance camera na magkasama si Sama at James sa elevator ng Vibe Hotel. Kahit na naghiwalay na sila ilang buwan bago mawala si Sama, Nagkikita pa rin sila batay sa mga footage ng C C T V. Sa ngayon, isang tao pa lang ang iniimbestigahan ng pulisya, ngunit patuloy pa rin ang investigasyon. Ayon sa pahayag ng pulisya, nang makapanayam si James, sinabi niyang huling nakita niya si Sama habang nanonood ng serye sa isang sikat na series na tungkol sa isang stalker na gumagamit ng social media accounts ng isang biktima ng pagpatay upang magmukhang buhay pa ito. Ngunit natuklasan ng pulisya na hindi naman talaga pinanood ni Sama ang serye na iyon at sa halip ay nanonood siya ng Gilmore Girls. Naniniwala ang pulisya na matapos patayin si Sama, inilagay ni James ang kanyang katawan sa trunk ng kanyang sasakyan at dinala sa bahay ng kanyang pamilya sa Hurstville Grove noong bandang alas siyete ng umaga ng January four. Pumunta siya sa Hurstville Westfield at ipinarada ang kanyang sasakyan bandang alas nuwebe ng umaga. Pagkatapos ay nagtungo siya sa isang malapit na job recruitment agency habang nanatili ang bangkay ni Sama sa sasakyan. Umalis siya sa Hurstville Westfield bandang alas tres ng hapon at bumalik sa kanyang bahay. May mga dalang mga panlinis na binili si James. Naniniwala ang pulisya na nagpunta si James sa isang rural na lugar kinagabihan na may daladalang mga garbage bag sa kanyang sasakyan at doon itinapon ang bangkay ni Sama. Sa kabila ng mga pinaniniwalaang ebidensyang circumstantial laban kay James, hindi pa rin alam ng pulisya kung paano o bakit pinatay ni James si Sama Baker o kung nasaan ang kanyang katawan. Hinala ng mga pulis na inalis ni James ang banig mula sa trunk ng sasakyang ginamit niya sa pagtransporta ng katawan ni Sama. Ayon sa mga ulat, ang ginamit ay sasakyan ng kanyang ina. Habang iniimbestigahan ang kwarto ni James, natagpuan ng mga investigador ang ilang gamit na may tuyong mantsa na sa pagsusuri ay natuklasang dugo ni Sama Baker. Hindi kailanman nakilala ng pamilya ni Sama Baker ang boyfriend niyang si James Hashem. Hindi niya nasabi sa kanila na binubugbog, inaabuso at hinahanap siya nito. Walang kaalam-alam ang pamilya sa takot at desperasyon ni Sama hanggang sa mapatay siya ni James. Nagkakilala sina Sama at James noong twenty fifteen sa trabaho sa isang kumpanya ng internet advertising. Nagsimula ang pananakit ni James makalipas ang ilang buwan. Noong Oktubre ng taon na yon, sinabi ni Sama sa isang kaibigan na sinaktan siya ni James. Nagpakita ng pagsisisi si James at sinabing hindi niya isisisi sa alak ang ginawa niya. Pero nagpatuloy ang karahasan. Noong twenty seventeen, nagulat si Sama sa mga pulis sa Gold Coast na sinaktan siya at tinangkang sakalin siya ni James. Umalis si Sama bago dumating ang mga pulis. Nagulat din siya na sinipa siya sa tiyan noong sumunod na buwan, ngunit hindi niya itinuloy ang reklamo. Maraming beses na sinubukan ni Sama na tapusin ang relasyon ngunit hindi niya magawa. Pinilit ni James na umasa si Sama sa kanya sa pinansyal na aspeto sa pamamagitan ng pagpapahiram ng pera at pagbabayad para sa pagkain.
at iba pang mga bagay. Isinulat ni Sama sa isang notebook noong twenty seventeen na sinabi na mas galit ako sa sarili ko dahil humihingi ako ng tulong sa kanya. Noong huling bahagi ng twenty eighteen, tila naputol na ni Sama ang koneksyon kay James at may nakilala siya na ibang lalaki. Ngunit muling lumitaw si James noong Disyembre. Sinabi ni Sama sa isang kaibigan na pinuntahan siya ni James sa apartment at pinaparamdam na wala siyang halaga. Tinanggihan niya ang alok ni James na magsama sila sa bagong taon. Ngunit naghintay si James kahit hindi siya imbitado sa Parramatta Westfield para sa isang party sa Luna Park at inihatid pa rin siya pauwi. Muling nagkaroon ng kontak si Sama kay James noong January taong twenty nineteen dahil kailangan niya ng pera para sa renta. Nakipagkita siya kay James at tinanggap ang three hundred fifty dollars na inilipat nito sa kanyang account. Nakuna ng C C T V ang kanilang pagkikita habang iniimbestigahan ng pulisya. Ginugol ni Sama ang gabi ng January three, twenty nineteen kasama ang lalaking bago niyang kadate. Nagpunta sila sa Coogee, uminom sa tabing dagat at kumain sa Chinatown. Naghalikan sila habang hinahatid siya pauwi sa Parramatta apartment. Hindi niya alam na nakita sila ni James na nagtatago sa dilim na puno ng selos at galit. Gayunpaman, paulit-ulit na tumatawag sa cellphone si James habang nasa kotse at sinabing nasangkot sa aksidente ang mga magulang niya. Ito ay isang kasinungalingan upang pilitin si Sama na makipagkita sa kanya ayon sa mga piskal. Si James at Sama ay magkakilala sa loob ng maraming taon at nagkaroon ng panakanakang ugnayang romantiko. Noong January four, nagkita sila sa labas ng unit ni Sama ng maagang oras at noong alas singko ng madaling araw, patay na si Sama. Itinago ni James ang katawan ni Sama sa trunk ng kanyang kotse habang siya ay dumalo sa isang training sa Hurstville. Pagkatapos ay nag-shopping. Bumili siya ng mga garbage bag, heavy-duty gloves at isang pahla. Ayon sa prosecutor, si James ang huling taong kasama ni Sama noong siya ay buhay pa at siya ang responsable sa pagkamatay ni Sama. Sa paglilitis, napatunayan na si James ay sinusundan niya si Sama na nakita sa surveillance camera malapit sa apartment complex kung saan nakatira si Sama. Pinapunta niya si Sama sa labas sa pamamagitan ng pagsasabing ang mga magulang niya ay naaksidente sa kotse. Ngunit hindi malinaw ang sumunod na nangyari dahil itinanggi ni James ang kanyang kasalanan at hindi pa natatagpuan ang katawan ni Sama. Bumili si James ng iba't ibang mga bagay, kabilang ang mga double sheet, guwantes, mga cleaning product, at isang digging tool bago magmaneho patungong sa liblib na lugar sa rural na New South Wales. Sa loob ng mahigit dalawang buwang paglilitis, narinig ng korte na si James ay nag-drive sa isang sikat na fast food at nagpunta sa isang job interview.
Habang ang katawan ni Sama ay nasa trunk ng kanyang kotse, ang mga signal mula sa kanyang cellphone ay natanggap sa loob ng higit sa tatlong oras. Sa Brisbane, malapit sa lugar na pinaghihinalaan ng pulis na itinapon niya ang katawan ni Sama. Alam ni James na patay na si Sama, ngunit patuloy siyang nagpadala ng mga text message sa kanyang cellphone upang lumikha ng alibay para sa kanyang sarili. Sinubukan ng mga abogado ng depensa na pababain ang sentensya ni James. Sinasabi na ang pang-aabuso noong bata pa siya sa kamay ng kanyang ama ay nagdulot ng P T S D at iba pang emosyonal na pinsala. Inilahad ni Justice Wright na ang pagkakasala ay may kinalaman sa marahas na pagkamatay nang makita si Sama na may kahalikan na lalaki. Dahil sa selos at galit ni James, nagplano siya para patayin si Sama. Kahit na narinig ang ebidensya ng trauma sa pagkabata at pang-aabuso na dinanas ni James, sinabi ni Justice Wright na hindi sapat ang mga ito upang bigyang katwiran na mababawasan ang kanyang pagkakasala. Ang kanyang moral na kasalanan ay hindi alam ng pulis kung paano namatay si Sama. Si James Hashem ay nahatulan ng twenty-four years sa bilangguan sa pagpatay kay Sama Baker noong May twenty twenty-three. Sinabi ng hukom na si James ay hindi matanggap na si Sama ay hindi na siya mahal at posibleng may iba na siyang minamahal. Patuloy niyang pinaninindigan ang kanyang pagiging inosente at nagsabing si Sama ay nagpakamatay. Ngunit hindi naniwala ang hurado at napatunayang siya ang pumatay. Noong July thirty, twenty twenty-three, iniulat ng pulisya ng New South Wales na may natagpuan na bangkay ng tao sa grassland malapit sa Hume Highway sa Goulburn, Southern New South Wales. At noong August thirty-one, twenty twenty-three, kinumpirma ng pagsusuri ng mga pathologist na ang bangkay ay kay Sama Baker. Ang pamilya ni Sama ay naglabas ng pahayag na ang pagkakatuklas ng bangkay ni Sama ay nagbigay sa kanila ng kaunting ginhawa matapos siyang mawala sa kanila sa pinakamasakit na paraan na nangyari. Noong January four, twenty nineteen, si Sahma ay kinuha mula sa kanila sa pinakamasaklap na paraan. Ang balita ng pagkakatuklas ng kanyang bangkay ay umabot ng apat at kalahating taon. Ang nakalipas ay hindi nagbibigay ng kumpletong kasagutan, ngunit nagdudulot ng kaunting ginhawa na kanilang hinahangad sa matagal na panahon. Mag-comment kayo kung ano masasabi nyo sa kaso na ito. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.